Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel, I'm ANDYS Vlog. Ito, talagang uh, matindi. Matindi ang ginagawang kalukuhan nitong uh, leader ng kulto na ito. Makikita po natin diyan sa screen. Mantakin mo, naglilibing din ng buhay. Ha? Diyos ko po, Rode, Santissima Manlabirhen. Ano ang uh, napasok sa kukuti nitong inayupak na ito? Laman ng video na yan ang ating tatalakayin. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa ng YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe. Sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung uh, nagustuhan nyo po. Ako'y muling nakikiusap, mga kaibigan. Kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito. At nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Hindi po siya nakababa kasi yung father ko may sakit, sir. Namatay po nung May twenty-nine, inilibing nila, hindi namin pinakita sa amin. Yung kapatid kong lalaki, sabi ko pa, bakit hindi niyo kami bi- nirespeto bilang kapatid? Sabi niya, ayaw po kasi ni Senior Agila na ipalabas yung bangkay ng ama natin, ate. Ayaw kayong papakita kasi nag-witness kayo laban sa amin. Kaya ayaw ni Senior Agila ipakita yung patay lawas, yung patay ng ama ko, nung dead body po ng ama ko. Inilibing nila, hindi namin alam kung saan, sir. Yung masakit sa amin, sir, bakit kayo ganun?
Saan nyo nilibing yung tatay niya? Saan nyo nilibing? Saan?
Sa ano, sa sementeryo. Sa cemetery.
May misteryo kayo doon?
Opo. Opo.
Anong kinamatay noon?
Ah, may may sakit sa baga po, sir.
Sakit sa baga.
Oh.
Ano po, sir? Ako, nung bumaba ako, sir, yung pera po na pinag... Nung inipon ko po, nung bumaba kami, nakatrabaho yung an- husband ko sa jail po, sir. Pag uwi po niya, may pera po kami. Kasi na, gusto ng husband ko na ano, magprenda kami ng ano, mag-upa kami ng bahay kasi yung bahay namin ibininta. At yung forty percent ibinigay namin ni Senior Agila kasi yung pong utos niya. Para mapakinabangan namin yung bahay kasi lulubog na po ang mundo. Ang titira lang is yung kapihan. Mas mabuti yung ibinta na lang namin yung bahay para mapakinabangan namin. Tapos yun po, sir.
forty percent kinukuha mo, yung bininta lang bahay.
Yes po.
Tapos nung bumaba na ako, sir, yes po,
Sandali lang, sandali. Ano, kinukuha mo?
Hindi po, hindi po, sir.
Ha? Sino kumuha ng fourteen percent?
sa kanya po mismo, yung mismong mother ko po, nagbigay din nung ibininta yung lupa namin sa Nueva Estrella po. Binigyan siya po mismo kaharap ni ma, ng mama ko. Binigay yung fifty thousand po. At tapos nung ano po, ma'am, nung bumaba ako, sinabihan ko yung father ko na gusto mo bang magpagamot?
Mister Chair.
Sabi niya, gusto ko talaga. Kasi matagal akong naging mag-isang anak. Kasi nasundan ako ng kapatid ko, si third year college na po, sir. So yung kapatid ko po talaga wish come true ko po na magkapatid ako ng babae. Tapos nung, nung bumaba ako, sabi ko sa father ko, close talaga kami. Si, alam ng mother namin na, nagtabla kong kapatid na lalaki, na mahal namin yung father namin kasi mabait po siya kahit kailan hindi kami sinigawan o pinag, si, pina, ano po. Kaya nung sabi niya gusto ko magpa-opera na may pera ka ba dyan, kababago mo lang bumaba. Sabi si ko, gagawa natin yan ng paraan. Hanap ako ng pera, makapagamot ka lang. Tapos kinausap ko si yung doktor namin doon, si Do, Doc Dimao na, Do, pwede mo bang tulungan kami? Sabi niya, sasagutin ko lahat ng ano sa hospital. Yung konsumo na lang po daw kung anuhin namin. Tapos kinausap ko yung kapatid ko na katandang kapatid na, kuya, magpaalam ka kasi Senior Agila na ibababa yung ibaba mo si tatay. Tapos i-admit natin sa Caraga Regional Hospital. Sabi niya, ayaw, ayaw ni Senior Aguilang pumayag kasi magtatagal sa hospital daw, baka magwa one week to two weeks. Siya na lang daw ang gagamot ng, ng ama ko. Kaya yun pong eh, kanasakit sa akin eh, kasi hindi nila pinaalam sa amin na naghirap na pala yung ama ko, sir. <laughs> Namatay na pala. Yun po.
Mister Chair.
Yeah, but
Mister Quilario, saan po nilibing yung ama ni na Lovely?
Sa ano po, sa sementeryo po.
Aling sementeryo po?
Sa Kapihan po, sir. Ah, Ma- Ma'am Risa.
Sa Kapihan? Saan po yung death certificate nila?
Na, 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 nasa iyang, ano, iyang mama. Mama ni Lovely. Nandun sa Kapihan.
Dalhin niyo po bukas. Or dalhin niyo, dalhin niyo yung kopya ng death certificate na ito.
Opo, opo. Opo, opo, ready po kami. Opo, opo. Yung, yung, ah, sorry po.
Miss, yes, yung daliri po ninyo, Mister Quilario.
Sorry po, sorry po, sorry.
Ang tindi na ng pinagdusahan ng pamilyang ito at ng lahat ng mga pamilya ng mga batang ito.
Opo, opo.
Please, wag niyo silang ituturo.
Opo, opo, opo.
Pagkabukas, pinuntahan sila ng black van ni Senior Agila, tapos kinuha yung ama ko, tina, ibinilig sa kapihan. Yun po yung...
Miss Lovely, yung black van na sinabi ni Jeng binawi sa matatanda,
Sinundo po sila sa barangay Tarok, sa Tarok po compound ng Surigao del Norte, sinundo po sila.
pinangsundo saan, ma'am?
Yes po, at ibinalik po ng kapihan po yung ama ko. Magmula noon hindi ko na nakita. Hanggang nabalitaan kong inilibing na po yung ama ko. Hindi naman nakita, ma'am.
Sa- Well,
Okay, alright. Uh, iyan po mga kaibigan ang uh, video na pinanood ko sa inyo. Nako po, matindi. Matindi sa kalukuhan itong uh, leader ng uh, terorista na ito. Hmm? Halos, ah, I'm very sorry. <laughs> Hindi po terorista, ha. Leader po ng kulto. Hmm? Wala tayong cut. Dire-diretso tayo. I'm very sorry. Hindi po terorista. Leader ng kulto. Okay. Ha? Ay, pasensya na po. At tao lang tayo at nagkakamali. Hmm? Bigyan po natin ng kaunting uh, pagtatalakay ito. At uh, marami rin po ang uh, nagre-request nito kung ano na po nga ba ang nangyari dito sa tinalakay na hearing diyan po sa Senado at kung nasaan na daw ho ba itong uh, leader ng kulto na makikita po niyo diyan sa screen. Iyan ho, kasalukuyan ngayon ay uh, nandiyan pa rin sa Senado, nakakulong kasama po ang ilang uh, ikangay kanyan tagasunod. Ha? Nandiyan pa po yan, hindi pa nakakalabas. But mayroon pong plano ang uh, Senado na sa susunod po na hearing ay diyang gaganapin naman mismo sa Kapihan? Kapihan ba? O diyan mismo sa uh, ano to? Basta di ano, sa Kapihan na sinabi. But wala pa po tayo nakukuha na complete details dyan kung tuloy o hindi, mga kaibigan. Ha? Okay. Hmm. At uh, ang very sorry, sa nasasakop pala ng uh, Kapihan, anong lugar ito? Ah, uh, Surigao ba? Surigao ba to? Kung uh, pasensya na po sa dami ng ating tinatapik, ay uh, medyo nakalimutan natin. Alam ko po Surigao, I'm very sorry kung nagkamali ako. Basta diyan po gaganapin ang susunod na hearing, but wala pa pong konfirmasyon, balak lang po ng uh, Senado. Okay, dire-diretso na po tayo. Talagang uh, matindi po ito. Nasa kanya na ang lahat ng kalukuhan, magnanakaw. Hmm. At um, di umano ay nanggagahasa ito ng abuso. Hmm? At uh, ano pa ba? Marami, di ba? Marami ang uh, ginagawang kalukuhan nito, pambibiktima, bata man at uh, matanda. At doon po sa mga hindi pa nakakapanood nung tinalakay ko rin dito, ay uh, puntahan nyo po, yun naman ay lalaki na pinakasal sa, tum sa lesbian na hindi nagkakagustuhan. Subalit pinakasal ho nitong hinayupak na ito na leader ng kulto at inutusan pa nga nagasain. Ha, matindi ito eh. Pinadaan na lang po natin. Puntahan nyo po, baka hindi pa po kayo nakalike. Mga kaibigan, importante po ang isang, isang like nyo po doon. Okay.
Dito po sa puntong ito ay uh, kakaiba naman. Isang uh, anak naghihinagpis, nagdurugo ang damdamin. Sino ba namang hindi anak ang uh, maghihinagpis dito? Ay isang twenty-two years old na uh, itong leader ng kulto na ito, ang lahat ng karapatan nila na pagiging anak ay inalis. Mga kaibigan, ah, ay eh, mantakin mo, nilibing nang hindi man lang nakita nito. Hmm? Ay uh, walang nagsabi diyan. Kung nakita ng nanay, nakita ng kapatid, walang sinabi. Basta tan sinabi diyan ay hindi nila na nakita at nilibing, inamin ho diyan ng uh, leader ng kulto. Ay nilibing nila. Nasaan yung sementeryo? Nandiyan po sa kapihan. Sira ulo talaga itong ah, anak ng katakot-takot na ito. Anong karapatan mo na maglibing na hindi mo naman kano-ano? Ah, at anong karapatan mo diyan na magtayo ka ng sarili mong sementeryo? Ano ang karapatan mo na hindi mo naman siya tatay, hindi mo naman siya kamag-anak, sinaklaw mo? Ang ika nga po'y uh, itong hindi magandang gawain na hindi mo ipakita sa kaniyang mga mahal sa buhay ang paglibing nito. Hmm? Ano ang hidden agenda mo dito? Nilibing, nilibing mo ba ito ng buhay? Ha? Alam niyo ang isang kulto, yan ay uh, walang magandang gawain. Hmm. Pero sa mata ho nila ay maganda ang kanilang ginagawa. Ah, nasabi po natin yan at natatalakay. Bakit ang tanong dito, bakit mo ililibing na hindi nakikita na ika nga po ay uh, mahal nila sa buhay? Ano ang hidden agenda mo dito? Ah, siraulo ka na leader ng terorista. Ah, bakit mo nilibing ng buhay? Ayaw mong ipakita dahil nilibing mo ng buhay. Ah. Ay, ah, yan ang aking punto de vista mga kaibigan. Dahil sa ika nga po ay uh, ginagawa nito na kalukuhan. Nagbabase po tayo sa video na ito. Iisipin mo kung wala kang lihim na ginagawa sa paglilibing, dapat ang una mong hakbang na ginawa dito, tawagin ang pamilya, kahit sino pang pamilya mga kaibigan. Ah, ay hindi mo tinawag eh. Basta nilibing mo lang. Ngayon mo lang sinasabi diyan sa social media na nilibing mo, inaamin mo. Bakit mo nilibing? Ano ang karapatan mo? Ah, nilibing mo ng buhay, yan ang totoo.
Ah, huwag kang tatanggi. At uh, kahit tumanggi ka, ay uh, alam namin, kahit ng Senado, na nasisinungaling ka. Itong mga kaibigan ng uh, twenty-two years old na hinayupak na ito, napakaraming katarantaduhan ang ginagawa. Ay, kahit taong bayan na hindi po membro ng ikangapoy, diyan ng kulto ay biktima nito, mga kaibigan. Mga nagbabayad doon ng buwis sa ating gobyerno ay biktima ho nitong hinayupak na ito sapagkat datapuat nasabi ko yan. Katulad nga po ng pinaliwanag dito ng biktima ng kulto na ito ng kanyang nanay at maging siya ay nagbenta ng bahay. Ha? O, talagang matindi. May kahati doon sa pinagbintahan ng forty percent ang para dito sa membro, dito sa leader ng kulto na ito. Malaki-laki ito, ha? Malaki-laki ang hatian to, forty percent. May kahati pala ko sa bintahan. Abay, may timson din pala ito. Akala ko ay yung uh, mga abogado lang na nananaginip ng gising. Ay sige, ay maliwanag po diyan sa ruling ng video. Sinabi niya may kahati, forty percent ng pinagbintahan ng bahay. May kahati pala ako sa bintahan. <laughs> Ay, naalala ko itong uh, mga abogado ng uh, kampo ni Teves, ha? Ay nagtago na hanggang ngayon. Kinakantahan lang po natin ng uh, mga ano to, mga team song nila, ay biglang nagtatago tayo ng humarap sa social media. Pero hindi po yan ang ating uh, topic. Nasabihan lang natin dahil naalala ko itong mga team song eh. Ah, ay dito nga nagbenta, malaki-laki itong hatian. Ah, eh kung bakit ko po nasabi na biktima rin po tayo mga nagbabayad ng buwis. Mantakin mo, iyang mga donasyon ho, for peace, mga tulong na galing po sa gobyerno na binibigay ho sa kaniyang mga membro, ay galing po yan sa kaban ng bayan na yan po ay buwis ng mga kapwa nating mamamayan. Subalit, kinukurakot po't ninanakaw lang nito ng leader ng kulto na ito. Diyan po pumapasok na kahit hindi po tayo, ika nga'y membro ng kulto na yan, ay biktima po tayo sa panluloko nitong hinayupak na ito. Ha? Matindi, di ba? twenty-two years old daw to. Ay uh, napakadami na pong uh, strategy kung paano manloko sa kapwa. Ha? Ito ang napakasakit talaga. Isa kang anak, Minahal mo ang iyong magulang na ika nga po'y walang anak na hanggang dulo ay kahit kamatayan, yan lang yung, yung tangi pong ika nga ya kultura ng uh, ating kapwa Pilipino. Makita sa huling hantungan ang naging ilaw ng tahanan na siyang naghubog sa iyo. Hindi ka, hindi tayo magiging isang ganito kung wala ang magulang. Subalit sa huling hantungan ho, ah, ay hindi man lang nakita nitong kanyang anak. Kaya't ganyan na lang po ang kanyang paghihinagpis. Nilibing ng buhay, kaya ayaw ipakita. Ah, talagang uh, matindi to eh. Ito lang mga kaibigan, matindi to. Napakatindi ang karisma sa kalukuhan. Dapat ito talaga. Ah, ngayon po yan ay nakakulong diyan sa Senado, ay hindi naman pwede na hindi palabasin to. At ah, baka na kasi wala pong ah, batas na ganyan na tuloy ang ikukulong sa Senado. Sana ho, hindi lang po ito pagkulong sa Senado mga kaibigan, at ah, pagkatapos ho ng hearing na ito ay magkaroon po ng recommendation na umusad ng tuluyan ang mga kaso na dapat isampa dito at nang sa ganun ho, tunay na riyas na bakal ho, dapat makulong ito at nang sa ganun ho, hindi na makapagbiktima mga kaibigan. Marami pa ang mga kaibigan na dapat kong isiwalat dito na ika nga po'y naging biktima niya. Hindi ko po pwedeng ibigay lahat sa ating isang pagtatalakay. Abangan po sa susunod nating vlog ang mga iba pang biktima nito. Naku po, talagang ipag-iinit nyo ng tainga kapag napanood nyo. Hindi po talaga kayo makapapaniwala sa mga susunod po nating vlog na ginawa nitong kalukuhan, mga kaibigan. Okay, shoutout po muna tayo. At uh, heto, hmm, importanteng mahalaga ho ito. At uh, siyempre pagpupugay sa ating uh, mga mahal na taga-subaybay ay binibigyan po natin ng atensyon itong mga public opinion po nila. Ha? Maswerte talaga ang hayop na agila na ito. Ang daming binerginan na minor de edad kahit mabitay na siya. Tamo? Ang mga nagbibigay po ng public opinion dito sa comment section ay galit na galit, mga kaibigan. Buhat po yan kay Tagordama. Tagordama, shout out at maraming salamat po.
Gilbert Tager, ah, shout out. Mukhang Kim Jong. Pagsamahin natin ito sa Agila at si Angie sa kulungan. Mga Kim Jong ng Pilipinas, kamatayan ang kailangan pambayad sa mga buhay at karangalan kanilang inutang. Ay, uh, tama po. Maraming salamat. Hindi bodyguard ni Pacman yan, mga pulis ng Timor-Leste, mga yan, napapanood ko from Aida Kinte. Oy, maraming salamat Aida Kinte. Ay, napansin ko nga pala, kita ho, sa pamamagitan ng public opinion, ay uh, tayo po ay magkakaroon ng idea, kaya't importanteng mahalaga ito. Yung pinakita ko nga po, nga po palang video sa inyo, ay karamihan doon ay uh, mga pulis, nakasibilyan, ha? At uh, nan yung bodyguard ni Pacman at tinulak-tulak itong si Arnie Teves, mga kaibigan. Ay, uh, kita nyo ho, nandun si Arnie Teves na wanted sa batas ng Pilipinas, mm, napapaligiran ng mga pulis, di ba? Oh, ay uh, ang tanong doon, bakit hindi nahuhuli? Sa makatuwid, hindi pa po gumagalaw ang uh, ika nga'y kinaukulan o ang Interpol. Wala pong kaukulang aksyon, di ba? But bueno, mahabang talakayan yan. Saka po natin tatalakayin mga kaibigan ng lubos po nating maunawaan. Heto, paano ang pinapaslang mo, Teves? Paano yung pamilyang umiiyak na pinaslang mo na nasa hukay na sila? Pero, ayan na. From Lipi Lipi, shoutout. Hmm? Buhat kay Lollipop, four three three seven, Lollipop, shoutout. Si Randy, balita ko marami ang pera ni Teves sa babae na yan bago lalo nagkayaman, mayaman ang babae na yan. May business sila ni Teves sa Timor-Leste. Tapos kabit pa yan ng uh, prime daw minister. Kalibin niya ng uh, prime minister, pinayan, Lollipop. Oh, kita mo? Sa pamamagitan po ng mga public opinion, nagkakaroon tayo ng idea dito sa sinasa. Alam kong matatandaan nyo, yung pinakita ko na video na nakasuot ng pula, uh, red na babae na kasama ni Arnie Teves na siyang kumukupkop diyan sa Timor-Leste. Ito po ang sinasabi niya na may nakuha po siyang impormasyon na business partner ni Arnie Teves diyan sa ika nga po iya Timor-Leste. At ito, itong uh, ika nga uh, babae na ito ay napakalapit diyan sa Prime Minister. Okay, ay sandali po't padaanan natin. May nagkomento ho diyan noong isang araw nung in-upload ko. Na sabi niya tungkol dito sa babae. Ah, pasensya na kung mapadaanan natin ito ha, mapadaanan. Tungkol sa babae na nakakulay suot ng uh, red ang suot, nakasama ni Arnie Teves, nag-upload ho siya doon. Ah, ano, nag-comment. Ang sabi niya, Sir Andy, i-review nyo yung video mo na may in-upload ka niya nakasama si Arnie Teves na nakasakay sa yate. Ah, hinahanap ko, marami na, hindi ko na mahanap. Nag-comment siya din eh. Kung napapanood nyo po ito, ay uh, mag-comment ka po dyan kung ikaw yun, sapagkat yung public opinion mo na yon ay tama ka ho. Ah, na nire- pinagpuyatan ko ho kagabi. At matagal ko nang upload eh. Hmm, ilang buwan na nakakaraan. Nakita ko ho. In-upload ko nga pala yan, ba't hindi ko pinagtuunan ng pansin yung babae na yon na nakasakay sa yate. At itong si Arnie Teves ay nakita natin ngayon nung sumalubong si Pacquiao ay iisa pala mga kaibigan. Ha? Ba't hindi po nakaharap yung babae, naka-side view? Ba't kung susuriin po natin yung babae na yon ay siya po mga kaibigan. Maraming salamat doon sa nag-upload, sa nagbigay ng public opinion yan. Ah, palakpakan po natin. Talagang uh, kita nyo ho, nakatanim sa kanyang isipan, tandang-tanda niya. At marunong po siyang umunawa. Hindi lang po siya naka, naka, naka-stick sa isang ikangay uh, uh, lugar o isang word. Nagsasaliksik po ang kanyang ika nga po isipan, mga kaibigan. Palakpakan po natin. Kung napanood nyo po ito, ginawa ko na po yung iyong uh, public opinion dyan. Sinearch ko po. Totoo po nandyan, in-upload ko. At uh, yun nga po babae na yon na nakita natin doon sa pagsalubong kay Pacman ay isa po mga kaibigan. Gusto nyo pong i-upload ko ulit? Baka kasi ako maano eh, magkaroon ng violation. At saka puro ano na walang walang ano eh, walang uh, ang tawag dito, walang audio eh, puro yate ang makikita mo at sound ng yate, mga kaibigan. Ha? Ay comment nyo lang po kung gusto nyo i-upload, i-re-upload ko. Baka lang magka-problema ko sa channel ko ha. Ay pag-iisipan po natin. I-comment nyo lang po dyan mga kaibigan. Pasensya na po kung pinadaanan po natin dahil sabi ko nga, importanteng mahalaga ang inyong public opinion, binibigyan po natin ng pansin. Okay, abang-abang po tayo mga kaibigan sa susunod nating uh, mga vlog at uh, dito sa pag-aresto ni Arnie Teves, magbibigay po tayo ng latest update mamaya. Abangan po mga kaibigan. Pagpalain po tayo lahat diyan po sa comment section. Ay uh, wag po kayong uh, masawa magbigay ng public opinion, public opinion. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo lahat. Bye-bye. Palakpakan.